Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video, so ngayon guys, ayan, mag-haul na naman ako sa aking mga pinamili. Ayan. So andito guys sa loob ng aming sala, nagkalat yung ating mga karton ng mga nilagyan ng mga grocery. Ayan, na pinamili namin. So ngayon guys, ayan, mag-haul and pricing ako dito. So isi-share ko sa inyo yung aking bentahan. At ito guys, yung mga item na pinamili namin. Ito yung mga item na mabenta dito sa aming tindahan. So, ayan guys, magsimula na tayo para hindi maging mahaba itong ating video. So, ayan guys, keep on watching. So, ayan guys. So, makikita nyo dito sa aming sala. So, may mga karton. So, ito guys, lahat ang aming mga pinamili. Ayan. So, ito guys ay nagkakahalaga ng, uh, ano guys, kasi dalawang araw kaming namili sa una sa Alturas Mall, then kahapon sa Island City Mall. Ayun, kaya ayan, dalawang araw na itong nakatambak dito sa aming loob ng sala. So, meron pa doon sa aming tindahan. So, ayan, nagkalat na talaga yung ating mga, uh, mga item na pinamili. So, ayan, masikip na doon sa aming tindahan, kaya nilagay na dito yung iba sa dito sa loob ng aming sala. Ayan, so ngayon guys ay mag-haul and pricing tayo. Ayan, so ito ay nagkakahalaga lahat ng sa Alturas Mall ay nagkakahalaga ng twenty-nine thousand. Then kahapon guys is nagkakahalaga ng three thousand. So nagtotal lahat ng thirty-two thousand plus kasi meron pa kaming pinamili sa labas. Bumili kami ng lighter. Ayan, so nagpalo din kami. So dito tayo magsimula guys sa unang karton. So ito guys yung mga pinamili namin doon sa grocery sa Alturas Mall. So ito ang laman. So, meron dito guys nakalagay na mga chichirya, mga chicharon. So, meron ding mga sabon. So, ayan, dito na nilagay ng bagger itong mga uh, sabon. So, tingnan natin baka nangangamok na itong ating chicharon ng sabon. Ayan. So, meron tayo ditong cheese ring. So, twenty pesos guys yung bintahan ko nito. At meron din tayong chicharon. Ayan, tag twenty-four pesos bintahan ko nitong pork chicharon. At ten pesos naman itong manghuan. Then, meron tayo ditong wafilo. Ayan, sixteen pesos ang ating bintahan. At ten pesos naman itong fish da. Ayan. Then, ito suka, one hundred milliliters. Ang bintahan ko is nine pesos. Then, meron tayong Rinbi. Ayan, ten pesos. Extra big. Ayan, twenty-three pesos guys. Itong ating extra big. Yaki, tatlo limang piso na itong ating yaki. Then, meron tayong swak na choco. Ayan, so fourteen pesos. Then, ito mga wafilo. Ayan, sixteen. And then, meron tayong two hundred milliliters. Ayan, tag ten pesos guys itong two hundred milliliters na suka. Then, meron tayong softy, dalawa limang piso. At ito guys, kopiko. Ayan, tatlo limang piso. And ito pa yung ibang mga chicharon. Ayan.
So, ito pa ang ibang mga yaki. Then, ito guys yung mga sabon dito sa loob ng karton. Meron tayo dito dust. Ayan, tag thirty-three pesos bintahan ko nito. Ayan, itong dust. At meron tayong Palmolive, nine pesos ito guys. At ito mga powder na surf, bintahan natin ay nine. Then, cuticle naman. Itong mga ganito is fifteen pesos. Then, meron tayo ditong tag ten pesos na itong ating Dove. So, anim lang yung kinuha ko dahil wala siyang plus one. Ayan din. Ito yung sabon na nangangamoy dito sa loob ng box. So, Champion na blue. Ayan. Pride na blue yung mabenta sa amin pero walang stock. Ayan. Ewan ko kung nasa na ngayon yung mga Pride. Kasi walang stock talaga. Ilang weeks na. Months na. Then, ito pa. Wings na powder. Ayan, nine pesos itong mga wings. Then, meron pa dito guys. Itong mga nangangamoy sabon dito sa loob. So, hindi ko napansin yung pag, ano, pagbag ng bagger doon sa mall. Then, ito guys, Surf na Fabcon. So, eight pesos ito. At meron tayo ditong Safeguard. Ayan, six plus one. So, tag twenty-six pesos na ang aming Safeguard. And Dell. Ayan, first time ko magbenta nitong Gentle Protect. So, ito-try ko ito guys, tag eight pesos. Then, meron tayong uh, Hairworks. Ayan, four pesos bintahan ko nito. At meron din tayo ito guys, dust. Pero hindi naman ito mabenta. Joy lang ang mabenta dito sa amin. So, ito yung ginagamit ko lang sa paghugas namin ng pinggan. Then, ito guys, Surf Fabcon, tag six pesos. Ah, six, six <laughs> plus one. At ito guys is eight pesos. Then, ito naman cuticle na medyo malaki. So, sixty milliliters ito guys. So, first time ko rin magbenta nito kasi maliliit na yung binibenta ko dito. So, titingnan ko pa sa resibo. Hindi ko pa na-check. Ayan, nag-haul lang ako ngayon para ayan, ma-update ko sa inyo guys. Dahil kailangan na talaga itong i-display. Ayan, para makapaglinis na kami dito sa loob. Kasi hindi tayo makapaglinis dahil <laughs> nagkalat dito ang ating mga groceries. Ayan, ito, Dell na violet, kulay violet. So, seven pesos. Then, meron tayong P H Care nitong pink, seven pesos. At mga wings, yan, nine pesos itong wings. At meron tayong shampoo dito. Anim lang din guys yung kinuha ko nito. So, three, by three pieces kasi ito guys, kaya tatlo. Yung isa siguro nandito sa loob. So, nine pesos itong mga shampoo, keratin, nine pesos din. At meron din tayo ditong shampoo. So, ayan, malapit na kasi maubos ang aming Dove na shampoo. Kahit walang plus one, so twelve pieces pa rin ang aking kinuha. Then, ito, nine pesos itong ating mga wings. Ayan, itong mga mabentang wings. So, meron tayong Ariel na twin pack. So, kulay green lang ang mabenta dito guys. So, eighteen pesos ang aking bentahan. Then, meron tayong Kojic, panggamit lang. Pero pag may bumili, forty pesos ang bentahan ko nito. At meron din tayo ditong anim na Dove pink. So, hindi tayo nakakuha kasi uh, ng may plus one. So, ito guys, yung pang-anim na Sunsilk. At ito pa. Then, ito guys, put, uh, pang ano, Ano, yung pang ano ng kuko din. So, ayan. Titingnan ko pa sa resibo, nakalimutan ko ang price nito. So, ayan lang ang laman dito sa unang box. So, dito na tayo guys sa pangalawang box. So, ayan ang laman. Ayan, so meron ditong mga chichirya. So, bentahan ko nitong mga Ringgit, ten pesos. Meron tayong Lion. Lion na cheese bones. So, thirteen pesos na ito. At Super Crunch, tag twelve pesos. Clover, eleven. Ayan, then meron tayong Eggnog, tag nine pesos itong maliliit. Presto naman is ten pesos. Then, itong Fudgee Bar natin na kulay green, eleven pesos. Meron tayo ditong extra big, twenty-three. At tag twelve pesos naman itong ating Lucky Me Beef. fifteen pesos itong mga pancit canton. Then, Nova natin, twenty pesos. Ayan. So, meron pa tayo ditong Fudgee Bar. Nova, twenty pesos. At ito, ten pesos itong mga patata. At ito pa, mga chichirya. Ayan. Kunin muna natin guys itong ibang mga pancit canton. So ito, so ito guys, eighty-five pesos ang puhunan. Yan, ito is candy na yogurt cube. So, marami na akong mga nabili nito. So, naubos na yung iba. Marami na akong mga lagayan guys kasi lagi akong bumibili nito kasi gusto kong uh, mag ano nitong mga kanyang lagayan kasi napaka-cute at lagyan ko ng ibang mga candy. Ayan, so mas pansin ng mga bata ito guys, itong maliit na lagayan kasi napaka-clear ng kanyang uh, plastic. So kitang-kita ng mga bata kung ano ang laman. Kaya mas mabentang mabenta yung mga candy kapag nilagay dito guys sa maliit na lagayan. So marami na akong lagayan, marami na akong box, uh, itong jar, jar pala na ganito. Ayan, so fifteen pesos lang ang aking kita dito kapag naubos lahat. Then, meron tayo ditong cornstarch. Ayan, ten pesos ang patong ko bawat isa nito guys. So, ito ay nasa thirty-five pesos. So, forty-five pesos ang aking bentahan. Then, itong third class naman, nasa twenty-seven. So, ayan, thirty-five ang aking bentahan or thirty-seven, depende. Kasi nakalimutan ko yung ano guys, uh, price nitong third class din. Meron tayong combi, ten pesos. At meron din tayong San Mig na original, nine. At itong mga nips naman ay seven pesos. Then, nakuha tayo ng may pa-promo na mga corned beef, beef loaf. Ito ay holiday. Mabenta ito sa amin guys. Kaya ito ang lagi kong binibili. So, meron tayong dagdag kita dito ng ten pesos. At Ayan, so bentahan ko ng beef loaf twenty-six at forty naman itong holiday na corned beef. At meron tayo ditong mga nips, seven pesos din. Ayan, ito ang nips na binibenta ko dito sa aming tindahan. Then, ito guys, uh, isang tie ng Great Taste na choco. So, bentahan ko dito ay sixteen. Ayan, ito pa sixteen pesos. So, ito pa yung mga fan-made. At meron tayo ditong Argentina corned beef. So, may pa-free na Kopiko uh, brown. So, binibenta ko rin ito guys. So, kunin ko lang itong scotch tape na may nakalagay na tatak na free. Ayan. So, ang bentahan ko ng Kopiko, ten pesos. So, meron din tayong dagdag kita dito na ten pesos. Ayan, forty pesos ang aking bentahan din. Meron tayo dito mga fiesta. So, bentahan ko ng fiesta ay thirty pesos. Then, nakakuha tayo ng may plus one din na pang pineapple at orange. So, bentahan natin is twenty-four pesos. At ito guys, pagkain pambata, tatlo limang piso. At meron pa ditong swak na choco. Ayan, then ito pa yung Argentina. So ito guys, hindi kape yung kanyang free. So may save lang siya na three pesos. So ito ang aking nakuha. Hindi kape. Ayan, so iba rin ito. So dito na tayo sa pangatlong box. So buksan natin guys itong ating box. Pangatlong box na ito guys. Ayan. So, meron tayo dito Mountain Dew. So, twenty-two pesos na guys ang ating bentahan ng plastic na Mountain Dew. At ito ang laman sa pangatlong box. So, meron tayo pa dito mga Fudgee Bar, eleven pesos. Yung Dowie, fourteen pesos bentahan ko ng Dowie. At ito pa guys yung iba. Ayan. So, ito guys ay may stock tayo doon. May stock din tayo dito. So, ito yung iba naming binili sa I C M. So, yun guys is sa Alturas Mall. So, nagka, ano na itong ating mga box. Kasi, uh, hindi ko na alam dito kung nasan yung Alturas, din nasan yung I C M. Ayan. Sa dami naming pinamili, ito is nagkakalaga ng thirty-two thousand plus. Ayan. So, ito creamy white. Ayan, kaunti lang ang ating creamy white. Pandagdag lang ito guys, eleven pesos. Tuyo natin na two hundred milliliters. Ang bentahan ko is fourteen. Then, meron tayong Kopiko Brown na single dito. So, tag ten pesos. Salabat, eight pesos. May mga maghahanap dito guys ng salabat na powder. At ito guys, yan, Magic Sarap. So, budget trio pack, save four. So, titingnan ko kung maging mabenta ba ito sa amin. Kung hindi, siguro ikakat ko lang siya para maging ano guys, uh, isahan yung, yung aking pagbebenta kapag hindi siya uh, nag-click dito sa aking tindahan. So, ayan kasi yung ating mga customer, maghanap talaga sila ng uh, mumurahin yung mga patingi-tingi lang para makakabili pa sila sa ibang mga item na gusto nilang bilhin sa ating tindahan.
So, ayan guys, hindi ko pa natingnan yung resibo kung magkano ito guys. So, meron tayong super bawang fifteen pesos. Ito extra big. Meron tayong breadcrumbs, twenty-one pesos. At ito pa yung ating tang. Mabenta kasi itong tang na orange. Ayan, ten pesos guys. Fresh naman itong mga maliliit na toyo. May maghanap dito guys. Then, meron tayong super sticks na ube. So, ayan, two pesos ang ating bentahan. So, ito pa yung mga suka. Ayan, toyo. Then, Alaska na condense. Ayan, yung bentahan ko nito is nine pesos na. Then, ten pesos naman itong one hundred milliliters na toyo. Then, meron pa tayo ditong cornstarch at mga chicharon. Then, ito guys, crispy fry na isang kilo, twenty-five pesos. At itong energy naman natin na choco, eleven pesos. Ayan, isang tie. At ito guys, pandagdag lang din. Kaya lima lang yung kinuha ko. So, eleven pesos na ito. At ito pa yung ating sarsaya na oyster. So, ang bentahan ko nito ay eight. Ito, ito pa yung breadcrumbs. Then, kalumit, twenty-two pesos. Ayan, plus five ako nito guys kasi hindi naman ito as in mabenta-mabenta. Ayan, sa isang buwan or sa ilang weeks na uh, makalipas, ayan, saka lang ito may bibili. Ayan, pang ano lang ito guys, kapag may maghanap, meron kaming maibigay. Dingdong, twenty-eight pesos. At ito guys, binili ko. So, titingnan ko pa sa resibo. Nasa thirty plus ito guys. So, forty pesos bintahan ko. At ito ay gagamitin ko lang sa undas. Ayan, so magluluto ako ng biko. Pero titingnan ko guys, kung makaluto ba ako <laughs> ng biko. Ayan, kasi hindi naman ako naghahanda kapag may mga undas. Ayan. So, ibibenta ko rin siya kapag hindi ko siya nagamit. So, ten pesos itong mga chichirya. At meron tayong kalamansi na tang, twenty-four pesos. At one half na golden bihon. Ayan. So, titingnan ko, bintahan ko nito. Siguro nasa fifty pesos. First time kong magbenta ng one half. Ayan. One half lang yung nakuha ko kasi yung ano lang sana, yung two hundred grams. Kaso wala. Kaya ito na lang yung kinuha ko. Dalawa ito guys, tag one half. So, pag may bumili ng ano guys, ibibenta ko rin siya ng twenty-five pesos kapag dalawa lang yung ano, gusto nilang bilhin. Laman nito is apat. So, pag gusto nila ng dalawa lang yung bibilhin nila, ibibenta ko siya ng twenty-five pesos. At ito guys yung ating bigas na pilit. Ayan. So, ito ang gagamitin ko sa biko. Ayan, isang kilo lang. Ako ang magluluto. Hindi naman ako nagluluto ng biko, pero madali lang naman guys.
Then, meron naman tayong maraming asukal dito sa loob ng ating tindahan. So, meron tayong gagamitin. At yun guys, ito ang coconut milk na gagamitin natin. So, ito pa yung corned beef na holiday. So, meron tayong save na six pesos. So, forty pesos guys, bintahan ko. Then, ito pa, mga beef. Dinalhan natin ng beef kasi laging, uh, ano guys, malapit na maubos ang ating beef. Lagi siyang, uh, ano, malakas kasi siya. May mga maghahanap din. Meron tayong afritada na preska, thirty-one pesos. Then, thirty-two pesos naman itong ating adobo. Ayan. Then, bingo natin, twenty-six pesos itong corned beef. So, meron tayo ditong mga holiday pa. At meron pa tayong nakuhang Argentina, guys, na may save na tres. So, ayan lang ang laman dito sa pangatlong box. So, ito guys, ito yung nagpapalaki ng ating uh, pinami nabayaran sa grocery. So, meron tayong biniling tatlong kaha ng, tatlong rim pala ng uh, Winston. So, napakamahal ng sigarilyo, kaya ayan. Malaki ang ating mababayaran, malaki ang ating magagasto kapag tayo ang mamili, kapag may mga sigarilyo. Kasi ang isang rim is one thousand six hundred plus, then ito namang Mighty is one thousand four hundred plus. Kaya ayan, magkano na ito guys. Meron pa doon na mga sigarilyo. Nandun sa aking mga supot. So meron pa tayong mga box dito sa ilalim. So kunin natin guys. Medyo madami-dami talaga itong ating mga napamili. Kaya sana ay panoorin nyo guys itong aking video. Tapusin nyo. At sana wag nyo i-skip yung ads. Makakatulong din ito guys sa akin. So, meron tayong Rebisco crackers. Ayan. So, nine pesos itong mga, mga biscuit. So, ito ten pesos itong, ah, so nine lang ito guys, itong Skyflakes na onion and chives. Then, ito Skyflakes, nine pesos din. Bumili rin tayo nitong sachet. So, twelve pieces ito guys, itong Carne Norte na sachet. So, sixteen pesos pintahan ko. So, ngayon is gagawin ko na siyang seventeen pesos. Ayan. So, meron pa tayong Magic Sarap, tag six pesos. Ito, mga chichirya, ten pesos ito guys. Then, ito yung pangalawang bihon. So, meron tayo ditong third class flour. At Snowbear, tatlo limang piso na lahat ng aming mga candy. So, meron pa tayo ditong mga asukal, asukal na puti at saka itong brown. So, ito ay iriripa ko guys ng patingi-tingi. Ayan, then meron pa tayo ditong tanduay. So, one hundred sixty-five pesos yung ating bintahan ng dark. Then, ang light naman natin is one hundred forty.
Then, meron tayo ditong San Miguel Beer. So, bentahan ko nito is one hundred forty. Ayan, sa mall ko lang binili guys. Hindi kami namili doon sa wholesaler. Ayan, kasi nagkulang yung pera namin. At meron din tayong Tanduay Light na packet. So, ang bentahan ko nito ay seventy-five pesos. Then, itong dark naman is eighty-five. Ayun. So, yan lang ang laman. Then, meron din tayo ditong Kulafu na long neck. Ayan, so bentahan ko nito is one hundred eleven. So, yan lang. Then, ito guys ay puro ito mga mantika. Ayan. Mantika lang, hindi ko na lang bubuksan. So, tumaas naman nga, tumaas na naman ngayon ang mantika. Ito ay, ano na, uh, bumaba na siya, ninety-seven plus. So, ngayon, ninety-eight plus na naman. Ayan, malapit na namang mag, mag one hundred yung isang litro. Then, meron pa tayo dito. Ayan. At ito guys, resibo. So, i-check ko pa yan. So, marami akong resibo nandun sa bag. Then, meron tayo ditong bawang, kaunti lang, at asin. Ayan, tag ten pesos na asin. At bumili ako ng mani. Ayan, lulutuin ko ito guys kasi isa na ang natira doon sa aking sabitan. Ayan, magluluto ako ngayon. Pagkatapos kong mag-update sa inyo. Ito mga asin. So, dito na tayo sa sunod na box. Ayan. So, ito guys, medyo malaki itong, itong isang box. So, meron tayo dito mga chichirya. Ayan. So, ito guys, twenty-four pesos bintahan ko nito. Itong mga malalaki. So, meron pa tayo ditong Presto peanut butter, ten. Ito guys, ten. Ito, tag ten. Itong Skyflakes na fit. At itong ten pesos, twenty. Then, meron tayong nakuhang three plus one na extra big. So, ito ay kalamansi at chili mansi. twenty-three pesos ang aking bentahan. Then, ito ang tissue na panggamit namin. Ayan, ginagamit lang yan guys. At wala naman masyado maghanap dito ng tissue. Then, ito sweet corn, ten. Ito pa ang dingdong, waffle. So, Jumbo Marie, six pesos na ito guys. Mahal na yung ating mga Marie. Kasi nagmahal na rin. At meron tayong, ito pa yung candy. So, ito is chocolate flavor. Ayan, fifteen pesos din ang kikitain ko dito guys kapag naubos. At meron tayong nakuhang pita by two bags, save ten pesos. So, ito ay tag nine ang ating bentahan. Then, meron tayong isang kilo ng all-purpose. So, titingnan ko pa sa resibo kung magkano ang aking bentahan. Din ito naman guys, all-purpose flour na one half. Ayan, so ten pesos ang tubo ko bawat isa dito.
Kasi hindi naman ito as mabentang mabenta. Ito pa yung breadcrumbs. At ayan yung ating Alaska na sachet. Then Tic Tac, seven pesos na guys ang aking bentahan nitong Tic Tac na maliliit. At meron tayong Birch Tree na Chocos. Bentahan ko is thirteen pesos. Then meron pa tayo dito guys. Ayan, itong uh, extra big. Then Dura Bright, tatlo ang laman nito, twenty pesos ang aking bentahan. At ito ang ating nakuhang fresh milk na Nestle. So mabenta rin ito guys. At ang bentahan ko nito is nasa forty-five pesos. Then, ito pa yung ibang ano, gata. Ito yung pang twelve, ano guys, ito yung pang dalawang tie. At ito pa, meron pa tayong chili mansi. Ayan na may free na. Ayan, may plus one. So, wala pala itong plus one yung aking nakuha na chili mansi. So, ito lang pala yung may plus one. So, meron tayo ditong Chuckie. Ayan. So, bentahan ko nito is thirty pesos. So, ayan lang guys ang laman. So, meron pa akong box dito sa ilalim. Maliit na box. So, hindi ko pa nabuksan. Ayan, nandito kasi siya sa ilalim. So, mamaya na siguro yan. At meron pa tayo ditong saging. Ayan, binili namin sa Shoppers Mart. So, tag twenty-one pesos. So, ito is saging na tundan. At ito guys, ayan, uulamin namin ito mamaya. So, ayan guys, ayan. Ganito kadami ang aming mga napamili. So, andun pa doon sa loob ng aming tindahan. So, i-share ko rin yun sa inyo. So, yung pakita ko lang sa inyo guys, ayan, kung gaano kadami itong ating mga napamili. So, i-display na namin ito. Kasi, may ano guys, sa Senior Santo Niño mamaya, ihatid dito sa aming bahay. So, dito sila magrorosaryo sa amin mamaya. Ayan, so, ayan guys, dito na tayo sa tindahan. So, meron pa tayo ditong chichirya. So, ayan guys, yan mga candy na pambata. Ayan, so ito guys yung iba. So, meron tayong movie. Ayan, tag ten pesos, cheese ring, magic chips na cheese, at ito cracklings. Meron din ditong pambata ta na candy. So, tatlo limang piso. Meron din tayong bawang. So, first time ko rin magbenta nito, is tingnan ko pa sa resibo. Then, meron tayong Piattos dito at dragon seed na maliit. Ayan, ten pesos ang aking bentahan. Then, ito pa yung mga cherry na bubble gum na maliliit. So, dalawang piso. Then, patata, condiment, tatlo limang piso. So, ayan lang yung Ating mga napamili na chichirya dito na nandito sa plastic bag. Ayan, yung mga huwan na kulay green at brown, ten pesos. At ito fish cracker. So, ayan lang guys. Hindi ko na lang bubuksan. Then ito pang ibang mga bigas. So, bumili tayo ng panda, isang panda at ito isang Washington. So, ito stock lang namin guys. Ayan. So, yung ibang mga stock natin ay na-display na. At ito guys, yung tinapay na binili namin kagabi sa Island City Mall. So, ito guys, Island City Mall. So, ito lang. Pang snack, snack lang. At ito, mga gamot. So, ito ang ating mga biniling gamot. Ayan. So, bumili tayo ng Alaxan F R. Kasi kakaunti na yung natira. Loperamide Diatabs. Ayan. So, ito, Bioflow. So, wala na talaga kaming Bioflow. At ito guys, Solmux. Isa na lang ang natira din. Ito, Newsip. At ito guys, uh, Decolgen, Biogesic. At ito, um, Rexidol at Kremil S. So, ayan lang guys, yung mga pinamili naming gamot. At ito guys, yung mga rekado. Bumili kami ng da sibuyas dahon. So, ayan na. Ito na ang nangyari. So, masira talaga. Madali talagang masira itong ating mga sibuyas dahon. At ito guys, yung ating bawang. So, dalawang pack ng ating nabili. Kasi dalawang araw kaming namili at hindi pa namin kaagad na i-display. So, ayan lang guys. Ito lang yung share ko sa inyo for today's video. Ayan, so nag-share lang ako sa inyo dito sa aming mga napamili. Ayan, so ito ay nagkakahalaga ng thirty-two thousand plus. Yung lighter is nandun na guys, na i-display na. Then, merong anim na case ng Swakto na Coke, Sprite at Royal. So, ayun, na-display na rin guys kanina. Nilagay na sa lagayan. So, tag fifteen, so tag sixteen pesos yung bitahan ko ng mga Swakto. Then, twelve pesos naman yung mga lighter. Ayun. So, yan lang. Ito lang yung update ko sa inyo for today's video. So, sana ay nagustuhan nyo guys. So, ayan lang. Thanks for watching. God bless.